Po ang latest na balita mga kabunyog, isa na naman nakatibayan laban kay Quiboloy na totoo ang mga aligasyon na pinupukol sa kanya. Dito po kasi sa sinagawang pag-raid kay Quiboloy kahapon. Hindi man nila matagpuan hanggang ngayon si Quiboloy, pero meron silang mga naligtas sa kamay ng bulaang pastor na ito. Panoorin po natin ang mga kapamilya ng mga naligtas sa kamay ni Quiboloy. Ito po ang kanilang salaysay.
Oy, Ma'am Liza Nakay, maraming salamat sa iyong pakulay, ah. Ma'am Els nineteen seventy-one, shoutout. So, eto na nga po, confirmed. Oo, may nakaligtas. Okay?
Ang nagaganap na press conference ng P N P Regional Office eleven sa Davao, kaugnay nga po ng kanilang operasyon sa compound ng Kingdom of Jesus Christ. Kahapon ito nangyari, ano, upang uh, hanapin nga po at isilbi ang arrest warrant kay uh, Pastor Apollo Quiboloy. Panoorin po natin ito.
Hindi yan, ads yan.
Sa kabila naman po, yung, ito naman po yung anak. Likewise, on the same morning of August twenty-five, twenty twenty-four, a daughter from Midsayap, North Cotabato, requested police assistance to rescue her fifty-two-year-old mother inside the K O J C compound. Allegedly, her mother was recruited and brainwashed by members of K O J C that she never returned home to her children in Midsayap after being confined inside the K O J C compound.
Alam nyo, ito, ito, itong mga, itong mga nagkakasala puno kay Quiboloy, ano po nila yan? Meron po silang, uh, sabi nga nila, ano daw yung kingdom eh, uh, sagrado daw para sa kanila. Para sa kanila. Okay, pero ngayon lang po ako nakakita o nakarinig ng simbahan na merong Bartolina sa loob. Hindi ko maintindihan, may ganun palang simbahan, may Bartolina. Kami yung simbahan namin, wala pong Bartolina, simbahan lang po talaga. Oo. Diba? Kayo, yung simbahan nyo, may Bartolina ba? Kasi first time ko pong makarinig ng ganitong klaseng ka- katarantaduhan. Saan ka makakita nito may Bartolina? Pag kulang yung remit mo, di ka nakalimos ng maayos, Ma'am Anita Subido, shoutout po, paparusahan ka. Tatakutin ka. Minsan, pagbabantaan pa yung pamilya mo. Diba? Kaya, kaya nga po tinatawag silang kulto kasi ginagamit po nila yung mga Word of God para sila ay paniwalaan. Para sila ay magpayaman, di ba? Well, nasa Bible naman yan na, na darating yung panahon, marami talagang gagamit sa pangalan ng ating uh, ni Hesus Kristo, di ba? Et, eto na nga, isa na si Quiboloy dito. Oo. Kaya nga lang, bistado siya ngayon. Hmm.
They were told that her mother has been suffering from pain for her feet and has difficulty in walking, which prompted her daughter to seek for assistance and rescue her mother. Debriefing rin po sa D S W D po natin. So if you want to have any question, ito po yung uh, parehong uh, the parents and yung uh, anak po ng mga victims po natin. So
Another uh, kaso ito Quiboloy. No, ako hindi naman ako lawyer. Kung ano yung magiging kaso nila dito, hindi hindi ko masasabi yun kasi hindi naman ako lawyer. Pero ang pagkakaalam ko, another kaso ito. 'Di ba? Oo. Uh, Rosita Ol, uh, Olyege, magandang uh, umaga po. Oh, another kaso po ito. So, ano na to Quiboloy, parang uh, makukulong makukulong kaya yata ng uh, five hundred years nito. five hundred years, okay na ba 'yon? Sa tingin mo, five hundred years? <laughs> Pwede na siguro 'yun. Hindi ka naman mamamatay kasi ikaw po yung ano, ikaw yung mahuhuli. Son of God ka eh.
ito po yung kaya po ako nandito sa Davao, Davao to overlook po yung alleged tra- trafficking in person.
Uh, before you ask uh, the question, kindly introduce yourselves and your network. Okay po.
Oh, ayan na sila, ayan na sila. Oh. Oy, salamat po ha sa two hundred sixty-nine thumbs up natin. Mahihain talaga yung iba.
Okay. Any uh, statement from the parents? Ano yung gusto niyong sabihin?
Paano niyo nakita yung uh, anak niyo? Anong nangyari sa anak niyo?
Oy, may nasaktan dito oh. May nasaktan ng palamunin ni Quiboloy oh. Si Alfredo Ramos. Alfre- Alfredo Ramos. Palamunin ka pala ni Quiboloy eh. Nasasaktan ka, makukulong na yung amo mong manyakis at kantutero. Ah! <laughs> Nasaktan ng animal. Ah, relax ka lang dyan, manood ka lang. Manood ka lang. Putang ina mo ka. Ah, gago. Manood ka lang para mas masakit.
Paano nawala eh?
Ang nanay kasi nag-work as a sa abroad.
Hermes Rodriguez Valde, shoutout po ah.
Yung nanay po nag-work po sa as O F W, ang naiwan lang po yung tatay. So maybe we can ask po yung tatay. At yung nanay, ah, para malaman nyo, dito lang kauwi na ng August thirteen at hindi niya natagpuan yung anak niya, kaya po pumunta dito sa Davao. Sige po.
Okay, sir.
Hello. Bali po, pagpunta po namin dito, ang, ano, ang gusto lang po talaga namin, makuha yung anak namin, mapauwi.
Ayun.
Kasi nag-aalala kami, kasi nung simula nung napasama siya dyan sa may Kingdom of Christ, hindi lang na siya makakontak sa amin. Hindi malang dapat kada week, kundi every three months o kaya one, one year bago siya nakakakontak.
Ang tanong dito, ano ba yung anak niya? Babae ba o lalaki? Kasi kung babae, malamang sa malamang, kawawa, di ba? Kawawa po, babae. Pag babae, di ba? Alam nyo naman si Quiboloy kung gaano kamanyakis ito. Yung, yung titi nito talaga dapat putulin eh. Oo, hindi lang titi, pati itlog. Pag ako maging senador, pag ako maging senador, magpapatupad ako ng batas na puputulin yung titi at itlog ng mga manyakis. Pag napatunayang manyakis ka, putol ang titi mo at itlog.
Tapos, pakontak man namin siya, may kasama siya laging ano, yung taga-member din na parang nag-ano sa kanya, nagbi-briefing kung ano
De, eto po ah, lahat po ng tao sa mundong ito, meron pong tinatagong kalibugan sa katawan. Lahat po. Okay? Pero gawin niyo po yan sa mga asawa ninyo. Doon niyo sa asawa niyo gawin. Pero huwag niyong pilitin yung asawa niyo kasi hindi niyo pag-aarian. Eh kung nagkakaintindihan ba kayo, edi pwede yun. Pero kung gagawin mo sa ibang tao na hindi mo naman kaano-ano, hindi mo kilala, ibang usapan na yun. Diba? Kaya Quiboloy, grabe ka.
sasabihin niya. Kaya parang medyo nag-aalala kami. Ang pagpunta pa niya ng Cebu, talagang wala siyang paalam. Bigla lang siyang nirecruit nung
<laughs> Natawa ako dito sa comment. Wala nga lusot, sabi niya, putulan ng titi, eh, meron pa naman dila. Ayun lang, may dila pa pala. Putulan, puputulong kasi, puputulan kasi ng dila, kawawa naman. Eh, kayo, magbigay kayo ng suggestion, may dila pa pala, anong gagawin sa dila?
nung taga-Llorente nga sa amin doon sa may Eastern
Oy, joke lang po yan, di po ako tatakbong senador. Oo, yung nababagay lang po dyan yung may mga lawyer, di ba? Kasi sila kayang-kaya nilang gumawa ng batas dyan. Oo, tayo naman, isusuporta lang sa kanila, di ba? Oy, shoutout kay Ma'am Chi, ah.
Samar. Huli na nung sinabi na nasa Cebu na siya. Kasi alam namin, nagtatrabaho lang talaga siya doon sa may bakery. Kasi nag-ano siya eh, parang nag-working student. Katapos lang kasi niya ng ano, K to twelve. Pero yung nangyari pong raid, hindi po namin kasi alam talaga namin yun kasi nakaano na kami, nakabook na kami ng flight talaga rito. Kagabi lang kami dumating, eleven. Galing pa kami Eastern Samar. Kaya nagulat kami nung nag-raid, kala namin di na namin makuha yung bata. Kaya
Oh, oh, ito pa. Kung wala ng dila, may paraan pa, may daliri. <laughs> <laughs> Nakalusot pa rin. Kung wala na nga naman dila, putulin yung titi at dila, may, may daliri pa rin. Ayo, kaya ayokong ano, ayokong gumawa ng ano na. Ano ba, ano ba dapat gawin dito? May daliri pa daw. V M B Reviton, shoutout po ah.
Nagpatulong talaga kami sa ano, D S W D, saka sa police station. Pero bago kami pumunta rito, nag, nakipag-ugnayan na kami dun sa ano namin, barangay, saka sa police station, na i-follow up kami rito para ma-assist kami. Yun lang po yung ano namin.
Hmm.
Wala po kami alam doon sa mga raid-raid na yan. <laughs> Kaya ngayon, salamat na nakuha na namin anak namin kanina.
Yun.
Yun lang po.
Eh, actually, eto ah. Ngayon ko lang, ah, ngayon ko lang napanood tong ano na to, balita. May ganito pala. Kaya nga ginawan ko siya ng reaksyon. Oh, actually, ah, yun na nga, no, nagulat ako, may ganito pala talaga. Oo. Eh sabi ko, ilabas natin kung ano yung talagang baho ng kingdom na yan, 'di ba? Oh, hindi ko po ito napanood kahapon o isang araw, hindi. Ngayon lang po talaga, 'di ba?
Ah, bale ko, itong ah, second attempt ko na to na kunin ang mama ko. Bale, last, last month, nag-try ako na kunin siya, ano, bale, six hours ako nag-antay doon sa gate nila para, para lang makausap ng mama ko. Then, then, na, may raid na nangyari kahapon. Then, nakita ko sa post ng friend ko, then kinontak ko
Sabi ni ano, Ray Giganto, bakit may takip ang muka? Alam nyo naman yung mga mga ano ni Quiboloy, ah, mga galawan ni Quiboloy, 'di ba? Traidor. Oo, alam niyo naman yung mga yan, maraming namamatay, ganun. Narinig niyo naman siguro yung audio. So karapatan naman nilang magtakip ng muka kasi unang-una, pag mahirap ka, kawawa ka, wala kang proteksyon. Eh buti nga sila, napansin nga ngayon ng gobyerno eh. 'Di ba? Siyempre, for safety pa rin. O tingnan niyo yung ano, yung nahuli na kampo ni Quiboloy, yung isa. Nakamask na, naka-hood pa, 'di ba? Eh dapat hindi na nagmask yun, hindi na nag-hood. O ba't natatakot yun? Ayun ang tanong ko. Diba?
siya kung kumusta yung mama ko, ganito. Sabi niya sa akin, kunin mo lang mama mo. Pero yung time na yun, wala din ako pera. So, naghanap ako ng, ng way na maka- makahiram ako ng pera para lang makuha ang mama ko. Then, mga around eight o'clock ako nakarating ng Davao City. Then, after nun, diretso na ako sa, sa compound.
Ah,
Tanguso mo to vlog, shoutout.
trinay ko talaga na ma-reach out yung mga kasamahan niya doon para makapalabas ang mama ko. And luckily, nakuha ko ang number ng kanyang minister. Then yun, tinawagan ko siya. Nasabi ko, ah, sir, um, pwede mo sabihan na mama ko dito sa labas. Kasi ibigay ko yung cellphone niya. But, alibay ko lang din yun siya para makausap ko ang mama ko personally. But, ano eh, ah, sabi niya sa akin, hindi ako nakaalis dito sa pwesto ko, bali naka-guard ako dito. Ah, yun ang sabi niya, hindi ko alam saan ang mama mo kasi ma- ang compound is malaki, hindi ko nakita. Then yun, and then pagka around one o'clock, nag-text ako sa kanya na, sir, ah, i-charge ko na lang tong cellphone. Also may alibay din para hindi ko na siya mabalik, ah, hindi ko ibigay yung phone sa, sa, sa ano niya, sa minister niya. Then yun, ba, ah, dala ko na yung phone. Then, may, may, na, may naka-advise sa akin na better, para makuha mo talaga mama mo, punta ka sa police station, dun sa Saksa po. Then yun na, na-meet ko din sila ma'am and sir. Nag- Nag-abot kami doon. Then yun na po. Ah,
Ay, Rinaldo Kapin, salamat po ah.
lahat ng mga calls and text ko, ni isang reply wala from the minister nila. So, yun. Then also, may friend din si mama na nagsabi na ang mama mo, ano, yung may sakit na sa paa, yung nahirapan na maglakad. So yun na, ano din ako kasi pag malakas sa mama ko, andun sa kanila eh. Pag may sakit, balik sa amin. Parang ganyan. Ah, uh, masakit sa part namin na
Ang problema pa po dito, eto ah, pag nagkakasakit ka po, do, Marjo Agri, shoutout at kay, uh, sino ba yung kanina? Uh, sa lahat na lang na nandyan, nanonood, hello po sa inyo. Ang problema pa doon, pag nandun ka uh, sa loob, kay Quiboloy, hindi ka ano, hindi ka agad nila ipapagamot. 'Di ba? Hahayaan ka lang. Kumbaga, yung katawan mo, halimbawa, nanlilimos ka, o nag, uh, kasi para may maialay ka kay Quiboloy. Pag ikaw nagkasakit, papabayaan ka lang. Pero hanggat buhay ka pa, hanggat gumagalaw ka pa, pakikinabangan nila yung katawan mo. Diba? Pakikinabangan nila yung katawan mo. Imagine, marami ding mga teacher dyan. I think may mga pulis pa rin siguro. May mga pulis din siguro, teacher, na nag-resign sa kanilang trabaho para lang maka, maka ano, uh, mapunta dyan sa kingdom. Kasi akala nila, dyan na sila maliligtas. Akala lang pala nila yun. Di ba? Oo. Pero, kabaliktaran pala. Lalo na kung teacher ka, tapos may mga ano ka, ari-arian ka. Oh. Eh, matik yan. Yung iba nga, binenta nila yung kanilang ari-arian para lang makapasok sa kingdom. Tapos yung, yung, yung kingdom, may share pa rin doon sa property mo na yun. Grabe ng pambibrainwash, ano? Matindi pa to kay Banang.
Na family na kung okay ang mama ko dyan sa inyo, ten years o eleven years na siya nagsisilbi. Tapos ito lang yung, ito lang yung, yung favor ko sa inyo, ipakausap mo ako sa mama ko kasi gusto ko siya kunin. Kasi mama ko siya, eh, kahit, kahit oo, galit ako sa kanya, pero mama ko rin siya. Kaya yung masakit lang sa part ko na, yung parang mas
At ang masasabi ko lang din si mga basher na nagko-comment dito na mga tanga, oo, ang masasabi ko lang sa inyo, ang pamilya ninyo ay mga pukpok, kinakantot yung mga anak niyong putang ina kayo, ha? Mga gago kayo, mga inutil kayong tarantado kayo. Oo, nasasaktan kayo kasi binabanatan ko ang inyong manyakis na pastor. Ha? Wala kayong magagawa, putang ina nyo. Oo. Pero, ang masasabi ko lang, dyan lang kayo. Oo. Pero, huwag kayong masasaktan dahil unang-una, wala akong pakialam sa putang ina ninyong nararamdaman. Ha? Dyan lang kayo. Mamatay kayo sa gigil. Putang ina nyo. <laughs> Tatawan demonyo!
<laughs> Ang demonyo tumatawa na! <laughs>
Ah! Biglang sinapian si Ballpoint Man ng demonyo.
may karapatan kayo kaysa sa amin na pamilya. Yung parang ganun po. Kaya yun, thankful ako kasi at last, at the second <laughs> attempt ko, nakuha ko na talaga mama ko po. Yun po, salamat.
Hmm. Ayun, nakuha na yung nanay dahil sa raid. Oy, salamat po sa six hundred twenty-two thumbs up natin dyan, ha. Maraming salamat po.
Ito yung si nanay. Yung nanay.
Bali po, ito po yung conversation ng anak ko doon sa Evelyn. Last year pa po nila na conversation to. Ang sabi po dito ng anak ko, ah, Te, gusto ko na po sana makabalik sa Eastern Samar. Matagal ko na po sana gustong bumalik kasi di pa po ako nakapagdesisyon na maiwan yung magulang at mga kapatid ko.
Hmm.
Kasi sabi nyo, three months lang ako dito. Akala ko po makakabalik po ako agad.
Hindi po pala. Kaya hanggang ngayon, di po, di ko po maiwan, maiwasan na hindi po sila maalala. Sige na po ate, sabi, pauwiin niyo na po ako, ako ate, hindi na po ako mawawala sa paggawa ng kalooban ng Ama through the Son. Ang nais ko lang po sana mabigyan po ako ng pagkakataon na makasama niyo po, mag-, makasama po yung magulang at mga kapatid ko. At,
Akalain mo, ikaw makikiusap ka sa ibang tao para lang makasama yung uh, uh, magulang, magulang mo? Kasi parang wala nang kontrol, parang wala nang karapatan yung magulang, di ba? Ang may karapatan na itong mga demonyo na to. At hindi ko maintindihan sa mga kapwa natin Pilipino kung bakit andyan na nga yung ano, inape, nagsalita na nga, yung pamilya nagsalita na, hindi ko alam sa maintindihan sa kapwa natin Pilipino na kinakampihan pa rin yung ano, yung mga taong demonyo. Paano kaya kung yan mangyari sa anak nyo? Ngayon, eto yung masasabi ko sa mga kumakampi kay Quiboloy. May mga anak kayong dalaga. Okay? Ipasok nyo ngayon sa kingdom. Ipasok nyo sa kingdom. Sige. Ako hinahamon ko kayo. O sige. Kapag walang nangyari, hindi nagahasa yung anak nyo dyan, papalakpakan ko kayo. Ah. Sige, kahit sa loob ng five months lang, pag hindi nagalaw yan dun, papalakpakan ko kayo. Bigyan ko pa kayo ng twenty mil. Ah. Bigyan ko pa kayo ng twenty thousand. Ah. Diba? So sige, subukan nyo. Magpadala kayo ng anak nyo doon. Diba? Lalo na kung maganda yung anak nyo, sexy, padala nyo doon. Maglalaway yung pastor. Ah, pero parang, uh, ano na eh, makukulong na kasi, mahuhuli na eh, di ba? Pero kung malaya lang yan, tapos subukan nyo magpadala ng anak nyo doon, nasa huli po yung pagsisisi, tandaan nyo yan. Ah.
at ipinapangako ko po na ko po sana dakilang through the Son na babalik po ako ng kusa at hindi po
Sabi ni Edencio Geronimo, napakayabang mo, hayop ka, mas, mas hayop kang putang ina mo. Oo. Mayabang ba yung nagsasabi ng katotohanan? Tanga ka? Oo. Eh wala kang magagawa, ganito lang ako magsalita. Pag nagsasabi tayo ng totoo, mayabang na. Pukpukin ko yung ulo mo ng cellphone na to eh. Oo, okay na rin to kasi matigas-tigas din to eh.
<laughs> Nagsasabi tayo ng totoo dito, mayabang na. May nag... Hindi naman tayo gumagawa ng sarili nating kwento. May pinagbabasihan tayo. Diba?
Na pilit, sa pilitan sa pamamagitan po ng malaking pag-ibig ng Ama at pagbabalik po ako makasama po pati mga magulang at kapatid ko po, ate. Ayaw ko po maiwan, ate. Gusto ko rin po sana makasama makasama ang anak hanggang sa katapusan na hindi mo hindi po man lang yayari kasi hindi po kasi.
Natutunghayan po natin yung, yung uh, press con kasalukuyan ng P N P doon po sa Regional Office eleven ng Davao dahil kahapon po nagsimula yung uh, pagsisilbi ng arrest warrant at paghahanap kay Pastor Apollo Quiboloy at sa iba pa doon mismo sa compound ng Kingdom of Jesus Christ. Magpahanggang ngayon po hindi pa po natatapos yung uh, paghahanap nga po sa compound ng K O J C at uh, yung natunghayan po natin kanina ay uh, nagpapatuloy pa rin po hanggang mamaya, kasabay na rin po nung uh, pagsisilbi ng arrest warrant at search ng P N P Regional Office eleven sa Davao.
So ayun mga pre, ano, uh, itong ito at least uh, na-rescue na po sila, ano. Uh, salute tayo sa ating mga kapulisan na binababoy nitong mga kam- kampo ni Quiboloy, no? Ayan ay pinapalakpakan po natin dahil talaga po sila po ginagawa po nila yung trabaho, no? Oh, yan oh. Yan yung kapulisan natin ngayon, talagang uh, uh, tumutulong sa ating bansa. Hindi katulad noon, ang iniisip ng kapulisan sa panahon ni Digong, hindi man po lahat, pansarili lang nila. 'Di ba kasi may quota daw sila eh, sa panahon ni Digong eh. Oh, kahit walang kasalanan, ayun, yung iba na-frame up, yung mga wala, wala naman talagang kasalanan, na-frame up. Pero ngayon, unti-unti na po talagang bumabalik yung tiwala ng mga Pilipino sa ating kapulisan. Except lang sa king, uh, membro ni Quiboloy ah, at Makadugong. Hmm. Kasi kahit ako noon, ako talaga noon, nawalan po ako ng tiwala sa kapulisan. Kasi ang daming uh, na-frame up talaga. 'Di ba? O, ang dami talaga. Kaya ako, sabi ko nga sa sarili ko, bakit naging ganito na yung pulis? Kasi kahit mga bata, makita yung kapulisan, yung mga bata na ano, walang kamuwang-muwang, tatakbo po yan. Makakita ng pulis, tatakbo po yan, matatakot. Pero ngayon at least, dahil sa ginawa ng uh, uh, kapulisan ngayon, no, nagkakaroon po ulit ng tiwala, no, yung yung uh, mga Pilipino, 'di ba? So yun po yun.